Aries, iwasan ang labis na pagbibiro ngayon, dahil maaari itong humantong sa hindi pagkakaunawaan. Maging maingat sa pagiging sobrang mabait sa ilang partikular na sitwasyon para maiwasan ang mga isyu, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Taurus, mag-ingat sa mga ligaw na hayop at dalawang gulong na sasakyan sa gabi, manatiling alerto upang maiwasan ang mga aksidente at pinsala, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Gemini, maging alerto sa mga matatamis na nagsasalita para maiwasang mascam dahil sa pera o kaalaman, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Cancer, huwag maging masyadong palakaibigan sa lahat ng nakakasalamuha mo ngayon, ang ilan ay maaaring gusto lamang humiram ng pera o tuksuhin ka sa romantikong paraan, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Leo, maging mapagpasensya sa pamilya at sa trabaho upang maiwasan ang mga salitang maaaring magdulot ng malas, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Virgo, mag-ingat sa iyong mga aktibidad ngayon, mag-relax at iwasang mag-ehersisyo para maiwasan ang mga biglaang isyo sa kalusugan o pinansyal, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Libra, kung magbibiyahe, maging alerto sa iyong mga gamit para maiwasan ang biglaang pagkalugi at kalungkutan, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, maging maunawain sa pakikitungo sa mga magulang o kapatid, maaaring mabawasan ng galit ang iyong kapalaran sa pagkamit ng iyong mga layunin, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Sagittarius, maging matapang sa tamang sitwasyon, lalo na sa iba, kung nagagalit, iwasan ang mga komprontasyon upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang gastos at alitan, ang Signos pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, maging maingat sa mga sasakyang may dalawang gulong, lalo na sa gabi, iwasan ang masyadong mabilis na pagtitiwala sa mga tao upang maiwasan ang mga hindi inaasahang gastos, manatiling mapagbantay, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang Signos pahiwatig ng kalikasan.
Aquarius, alagaan ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng pagmamasid sa iyong dieta at pag-iwas sa mabibigat na gawain, iwasang makisali sa mga di kinakailangang talakayan, ang signos pahiwatig ng kalikasan. Pisces, magsanay ng pasensya ngayon, ang pagkawala ng kontrol ay maaaring humantong sa problema, lumayo kung sa tingin mo ay naiirita upang maiwasan ang mga salungatan, ang signos pahiwatig ng kalikasan.